Good morning! Well, medyo natagalan, alam nyo naman. Well, una sa lahat, kahit gaano pa kalaki ng problema mo, magiging maliit yan pagdating doon. Pero pagdating ko doon, mas una kong na-miss yung anak ko. Takin kay money.
Kape.
Money. Oh, money.
Nani.
Ah. <laughs> Hindi dahil sa they will give solutions to your problem, but the thing is, may makakasama ka sa loob ng T V five na nandun din para magreklamo and mangyari na mas malaki yung problema nila kesa sa'yo. So in comparison to other people's problem, mas malaki yung problema nila. So first things first, pagdating ko doon, lumiit yung problema ko. To be honest, akala ko nakakatakot yung Maynila. Kahit saan ako pumunta, ang daming nagtatanong, Bisaya ka ba? Bisaya ka ba? <laughs> So ang daming Bisaya and naging at home ako. Pero ganun pa din, it's not that safe siguro. Wag lang maging kampante sa streets ng Maynila. Pero after that, roaming Maynila for quite some time is okay naman, walang problema. Medyo nakakagulat ang mga presyo ng pagkain, like especially nung kasi sa amin, tilapia sa river, libre. So nagulat ako, one twenty yung tilapia, ang liit. So lesson learned, mahal yung pagkain sa Maynila kasi nakasanayan ko na karamihan sa pagkain sa probinsya, libre. Kapag namamasyal ako sa malalaking city, I always wear na palaboy yung outfit, yung nakapambahay. It's safer kasi if you wear that type of outfit. Well, basically, if you go out there tapos you're fully, fully dressed and people will automatically recognize you as, oy, from D, galing probinsya. So, I'd say wear outfit na pambahay or palaboy outfit, mas safe siya.
Kalam- Karamihan sa mga nakasama ko doon, sabi nila ang problema nila is dito kasi kapag may gulay sa gilid na tinanim mo, tapos meron kang Magic Sarap, mantika, pwede kang makakain, mabubusog ka. Sa Manila, saan ka pupulot ng kahoy na panggatong? So it's gonna be another day, another vlog. Nothing beats the view here sa probinsya. Thank you for watching. God bless sa iyo at sa family mo. Bye-bye.